Nang makarinig ng mga putok ng baril ang ilang concerned citizen, matapos ang pag-alingaw-ngaw ng baril ay nagtungo ang mga ito sa kahabaan ng Sitio Sampaloc Lakers, sakop ng Barangay Malabanban Norte, Candelaria, Quezon, at tumambad sa kanila ang dugoang lalaki. Iniulat naman sa Candelaria Municipal Police Station ang pangyayari at agad nagtungo ang kapulisan sa pinangyarihan ng krimen upang mapatunayan ang nasabing ulat. Sa investigasyon ng kapulisan, walang pagkakakilanlan ng biktima na may mga tama ng bala sa ulo na naging sanhi ng dagliang kamatayan nito. Ang biktima ay nakasuot ng yellow t-shirt at blue shirt na tinatayang nasa edad na twenty hanggang thirty anyos at ang taas ay five feet and four inches. Nakuha sa pinangyarihan ng pamamaril ang tatlong basiyo ng kalibre forty-five at wala rin pagkakakilanlan sa salarin. Nagsagawa naman ng hot pursuit operation ng mga pulis at ipinalam na rin sa mga kalapit na barangay ang pangyayari para sa mabilisang pagresolba sa nasabing krimen. Kasama mo sa R M N Quezon Province, Radyoman Edgardo Maceda, TatakRMN.